Samantala, D A R DEPED magtutulungan para magdala ng sariwang ani sa Ilocos School Feeding Program. Ang detalye sa pagbabalik ni Kabarlet More Briguera. Kabarlet.
Nagbabalak na magsagawa ng isang kasunduan ang Department of Agrarian Reform D A R na pinamumunuan ni Secret- D A R Secretary Conrado Estrella the third at Department of Education DepEd sa Ilocos Sur upang direktang maiugnay ang mga agrarian re- ng mga agrarian reform beneficiaries sa mga publikong paaralan para sa school-based feeding program. Ayon kay D A R Provincial Agrarian Reform Officer Parputo Engineer Vic M N S, layunin ng mga inisyatibong ito na maikonekta ang mga Agrarian Reform Beneficiary Organization sa mga paaralan bilang mga taga-supply ng sariwa at masustansyang produktong agrikultural para sa kabataan. Bahagi ito ng programang Partnership Against Hunger and Poverty. Dagdag ni Ines, sa pamamagitan ng nasabing kolaborasyon, may sisiguro ang tuloy-tuloy na supply ng dekalidad na produkto mula sa bukid upang makatulong na matugunan ang pangangailangan pangnutrisyon ng mga batang kulang sa timbang, habang nagbibigay din sa Agrarian Reform Beneficiaries at Agrarian Reform Beneficiaries Organization ng tiyak na merkado sa kanilang mga produkto at mas maayos na kita. Ang pagpupulong na ito ay nagpapakita sa iisang layunin ng D A R at DepEd na pataasin ang produksyon ng sakahan, pagbutihin ang kalusugan at nutrisyon ng mga bata at suportahan ang regular na pagpasok sa paaralan. Para sa Diyos at para sa Pilipinas kong mahal, kapartner Ilet Moore Briguera, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Sun, Sun,